Yeah. Ang totoong nagmamahal ay parang matinong estudyante nag nage-exam. Hindi tumitin sa iba kahit nahihirapan na. I love that! Alam mo, ganyan din ako ng estudyante ako, ha? Hindi ako nang Ako kinokopyahan. Okay. Marami nga lang mali. Ngopya. <laughs> <laughs> Mukhang makakarelate Kuntukong ka dito. <laughs> eto na, kumapit ka na. Mm -hmm. Dahil ito, ang kwento na ito ay medyo nakakagulat. Ang sabi ni Ron na at first sight daw siya sa akin nung makasabay ko siya sa bus. Mabilis din naman akong nahulog sa kanya. Kaya hindi nagtagal, kinasal kami. Pareho kaming may trabaho kaya salitan kami sa pag-aalaga ng anak namin. Kaso, nung mawalan siya ng trabaho, naging palainom siya. Umuwi lang siya ng bahay, kasama pa ang barkada, lasing pa. Tinanggap ko ang lahat dahil naiisip ko baka naman na depressed lang siya dahil nawalan nga ng trabaho. Hmm. Hanggang isang hapon, umuwi ako at nadatnan ko silang magkasama sa kama. Hmm. Sino? Nino, Eto sino na, sa kanya? Nang kaibigan kong si Chimi. Huh? Si Chimi ay kaibigan niyang Becky. Ay. Humingi sila ng tawad sa akin. Ang sabi ni Ron, Nagawa ko lang naman to dahil sa perang binibigay ni Chimi. Ang bababoy niyo! Sabi naman ni Chimi, <laughs> Mahal ko si Ron, pero mas mahal kanya. Galit na galit ako, pero pinatawad ko sila dahil mabuti namang ama si Ron sa aming anak. Hanggang ngayon ay madalas pa rin nasa bahay si Chimi. Nagbubulag-bulagan ako kahit nakikita kong may relasyon pa rin silang dalawa. Miss Tessie, ano pong masasabi niyo? masyadong madrama. Uh -huh. no? parang napakasakit yan. Napakasakit na kung yun ang um, pinagpalit sa'yo, babae, masakit. Mm -hmm. Eh, Becky pa. Dito kasi nga sa atin, hindi sa tinutulig sa ko, uh, ang, ang mga Pilipina, ang daming pumapayag na walang trabaho ang asawa. Mm -hmm. Di ba? Tatanong ko lang sa'yo, an anong sa tingin mo yung si, si Ron? Ay, tunay ba siyang lalaki o medyo Biki-bikihan na ba siya? Ano may, ba? Feeling ko naman may mga aspeto talaga sa buhay minsan na pag mga ganun, it's either dahil lang sa pera talaga, ayan, gagamitin din lang. Kasi may mga kakilala kong ganyan din, may mga ganyang um, uh, sitwasyon na mga beki na medyo, ano sila, ma ang tawag nun, mapagbigay masyado. Yes, ano, yes. Give so, ng give, wala oh, namang take na nakukuha kagaya oh, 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 ni chini oh. Kaya gusto ko lang din sabihin kay Chimi ngayon na, na naano ko sa kanya na. Sige, kausapin mo siya. Chimi. Oy, Chimi. Oo. Oh. Nakikinig ka ba? Tama. Konting respeto naman. Oo. Kung makikipagrelasyon ka, wag naman dun sa may asawa. Tama. At wag naman dun sa loob ng bahay. At Bakit huwag dun, dun, naman dun din? sa bahay. Oo. Konting respeto ba ba sa dun sa mag-asawa. At para naman kay, kay Ara, Ara, kung nakikita mo na bumabalik-balik pa din itong si Chimmy doon sa bahay niyo at nakakasama niya si Ron, buksan mo yung mata mo. Huwag kang mag-expect na dahil wala kang ginagawa, pinapabaya mo lang silang ganyan. Always remember, Chi, ano, Ara, ha? Expectation is the root of all depression. Okay? Uy, <gasps> ang ganda nun, no, ha? Wow, ang lalim nun. Oo, and that depression will read will lead to your um cremation ayan ha <laughs> so ayaw mo naman makremate na ganyan so hiwalayan mo na si Ron kung nakikita yun. mo naman na ganun yung nangyayari yes, kasi tama. wala na siyang respeto